Sa wakas, narating na rin natin ang Monte Maria na popular na pasyalan ngayon na matatagpuan sa Batangas. Maaga nga pala tayong gumising para mag-prepare ng ating mga gamit dahil alas kwatro na madaling araw ang take-off ng grupo. Nang makumpleto na ang lahat ng sasama, ay umalis na kami habang maaga pa para makarating din kami ng maaga sa aming pupuntahan dahil may layo itong one hundred twenty-six kilometers mula dito sa Pasig. Sobrang tagal ko palang hindi nakapag long ride at talagang na-miss ko ang tropa sa mga biyahe namin dati kung saan saan kami nakakarating at maraming lugar na ang aming napuntahan. Fast forward tayo, mga three hours na kami bumibiyahe ngayon at nandito na kami sa lugar ng Batangas. Kung makikita nyo, halos pumutok na ang araw. Nang makarating kami dito sa may power plant sa Batangas at natanaw namin ang kagandahan ng karagatan at alam namin na malapit-lapit na kami sa aming pupuntahan. Ramdam ko ang lamig ng hangin na nagmumula sa karagatan. Sobrang ganda dito sa lugar dahil sa mga nagtatayugang bundok na natatanaw ko sa aking harapan. Napakaganda rin pala ng kalsada dito, kaya swabeng-swabe ang aming takbuhan. Dito sa part na ito ay abot tanaw na namin ang imahe ni Monte Maria. Pagdating nyo dito sa may entrance ay magbabayad kayo ng ten pesos para sa mga nakamotorsiklo at twenty pesos para sa mga naka four wheels. Sa wakas, nakarating na rin kami at biglang napawi ang aking pagod sa haba ng aming biyahe na umabot ng limang oras.
So yun, dumating na kami dito sa Monte Maria. Ah, alas nuwebe na kami dumating. So medyo na ah, ang ating dakilang broom broom na Marshall.
Hi guys!
Ah, yan, yan, yan lagi ay anchor namin, taga ayan ang sinusundan namin lagi eh. Ayun, so ito yung ano, ito yung Monte Maria. Ito pala yung glass, yung glass ano, yung glass walk. Hindi pa pala matat hindi pa pala tapos. So ito, paakyat na kami sa ano, sa Monte Maria. Try namin pumunta dito sa taas. Kasi nga hirapan akong <clears throat> taas pala to, ang daming hagdanan. Nakakahi nakakahingal. Huh. Ayan. Ito under ano pa, under construction pa yung ano, glass walk ng Ayan, Puerto Galera sa likod niyan.
Wow.
Ano yung tubig, ano yun, oh.
Batangas Port. Ito.
Sobrang dami ng tao at haba ng pila ay hindi na kami makakaakyat sa kamay ni Monte Maria. Dahil dito pa lang ay ubos ka na ng ilang oras sa paghihintay kung susubukang umakyat doon sa kamay. Araw nga pala ng linggo ngayon kaya napakaraming tao. Sayang at hindi natin na-experience kung gaano kaganda kung nandun ka sa kamay ni Monte Maria. Sobrang nakakamangha talaga ang tanawin dito sa Monte Maria. Halos abot mo na ang ulap at ang kalangitan. Pero hindi ako nawawala ng pag-asa. Ang balita ko ay mag-overnight pala kami dito sa malapit na lugar dito sa Monte Maria. Babalik na lang ako kinabukasan ng alas siyete para maakyat ang Monte Maria.
Nakakaitim na yata yun, di ba? Di ba mas nakakaitim yung ganyan?
Oo.